Dalawang magkahiwalay na insidente ng sunog ang naitala sa Alaminos, Laguna at sa Malate sa Maynila. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Nilamon ng naglalagablab na apoy ang pagawaan ng coconut oil at warehouse ng kopra na mahigit 2,000 square meters ang laki sa Alaminos, Laguna. Itinaas sa ikatlong alarma ang sunog na nagsimula pa madaling araw nitong linggo na tumagal na ng halos isang araw. Bukod sa mga kopra, natupok din ng apoy ang mga truck at mga equipment sa oil mill. Makikita pa sa video na ito ang pagsabog ng isang truck.
Sabi ko na nga ba eh.
Pahirapan naman para sa mga bumbero ang pag-apula sa apoy dahil patuloy na nagiging langis ang mga nasusunog na kopra na lalong naglalagablab kapag binobomba ng tubig. Dahil dito, tumulong na rin sa pagresponde ang ilang kalapit bayan ng Alaminos.
Nais ko lamang pong samantalahin ang pagkakataong ito na magpasalamat sa iba't ibang bayan na sumuporta sa amin. Kagaya po ng bayan ng Magdalena, Pila, Bay, Liliw, San Pablo, Palawan, Rizal, Tanauan, Los Baños, Santa Cruz at Cabuyao. Salamat po sa pagresponde.
Ayon sa BFP, confined na ang sunog at patuloy ang kanilang investigasyon sa pinagmulan ng apoy at sa halaga ng pinsala ng sunog. Sumiklab naman ang sunog sa residential area sa Agoncillo Street, Malate, Manila kaninang madaling araw. Ayon sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection Manila, nagsimula ang sunog bandang 1:34 ng umaga na itinaas sa unang alarma at naapula rin bandang 2:04 ng umaga. Patuloy naman ang investigasyon ng BFP sa tunay na pinagmula ng apoy. Bien Manalo para sa Bayan.